Ayon sa pinakahuling tala, lampas dalawang libo na ang binawian ng buhay sa magkabilang panig at tinatayang lampas pitong libo ang sugatan sa ginawang pag-atake ng sinasabing Palestinian Armed Group na Hamas noong October seven, two thousand twenty-three, Sabado. Ayon sa Israeli National Secretary Advisor Ron Dermer, pinaniniwalaang may higit isang daang individual umano ang tinangay ng mga militanteng grupong Palestinian kasama na ang mga batang babae. Ito na umano ang pinakamadugong pangyayari sa kasaysayan ng mga Hudyo mula nung magtapos ang Holocaust taong nineteen forty-five, kung saan lampas isang libo at dalawang daan ang namatay sa loob lamang ng isang araw. Nasa sentro na naman ng atensyon ng buong mundo ang Israel. Alam niyo po mga kapatid, ang bayan ng Israel ay ang tinatawag na sounding alarm sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. Ito na kaya ang hinihintay nating palatandaan at darating na ang ating Panginoong Hesus? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. Anuman ang kaganapan ng Israel sa kasalukuyan, ay tila nakasulat na ito sa banal na aklat, ang Biblia. At ang Panginoong Hesus mismo ang nagpahayag nito sa kanyang mga tagasunod at mga apostoles nung nagtanong ang mga ito hinggil sa katapusan ng mundo at sa kanyang muling pagparito. Tingnan at basahin natin ang aklat ng Matthew chapter twenty-four verse number three. Ang sabi, noon si Jesus ay nasa bundok ng mga olibo. Habang siya'y nakaupo roon, palihim siyang tinanong ng kaniyang mga alagad, kailan po ba mangyayari ang mga sinabi ninyo? Ano po ang magiging palatandaan ng inyong muling pagparito at ng katapusan ng mundo? So nagtanong po itong mga apostoles sa Panginoong Hesus at ang kanilang tanong ay kung ano ang magiging palatandaan ng kanyang muling pagparito at ng katapusan ng mundo. At sumagot po ang ating Panginoong Hesus. Kasi kahit na siya ay nasa katawang tao sa panahong iyon, ay hindi naman nawawala ang kanyang pagiging Diyos. Kaya alam ng Panginoong Hesus kung ano ang insaktong mangyayari sa hinaharap. At kung tignan natin ang kanyang sagot, ay tila may kaugnayan ito sa kung ano ang mga nangyayari ngayon sa Israel. Basahin natin ang verse number fifteen hanggang verse number twenty sa chapter twenty-four pa rin. Ang sabi, Unawain ninyo itong mabuti. Kapag nakita ninyong nagaganap na sa dakong banal ang kasuklam-suklam na kalapastangan ng tinutukoy ni Propeta Daniel, ang mga nasa Judea ay dapat tumakas papunta sa kabundukan. Ang nasa bubungan ay huwag nang mag-abala pang kumuha ng kahit ano sa loob ng bahay. At ang nasa bukid ay huwag nang umuwi upang kumuha ng balabal. Sa mga araw na yon, kawawa ang mga nagdadalang tao at mga nagpapasuso. Ipanalangin ninyo na ang inyong pagtakas ay huwag mapataon sa taglamig o sa araw ng pamamahinga. So kung tignan natin itong mabuti, ay malinaw na sinabi na ng Panginoong Hesus noon pa man kung ano ang mangyayari sa bayan ng Israel pagdating ng araw. At alam natin na ang tinutukoy dito ng Panginoong Hesus nung sinabi na ito ay ang Israel. Kasi sinabi rin po ito ng propesiya sa Lumang Tipan ng propetang si Daniel sa kanyang sulat sa Daniel chapter nine verse number twenty-four down to verse number twenty-seven, kung saan tinagurian itong seventy weeks of Daniel. At isa pa, may nabasa rin tayo sa talatang ito na Judea, kung saan isa sa mga bayan ng Israel. At sa talatang ito ay sinabi ng Panginoong Hesus kung ano ang aktwal na mangyayari sa mga tao ng Israel sa huling mga araw. Anya, sa panahong ito, ang mga tao ay tumakas papunta sa kabundukan. At ang nasa bubungan ay huwag nang kumuha pa ng kung ano sa loob ng bahay. At yung mga nasa bukirin ay huwag nang magtangkang umuwi pa sa kanilang mga bahay. Ibig sabihin, kung saan sila aabutan ng mga kaaway ay kailangan nilang magtago sa pinakamabilis na paraan upang iligtas ang kanilang sarili. Na tila bang walang presensya ng mga pulis at sundalo na makapagligtas sa kanila sa panahong ito, kundi ang kanilang mga sarili lamang. At yun mismo ang nangyayari ngayon doon sa Israel. Ayon nga sa pahayag ng isang Israeli major at Christian ambassador sa isang panayam, kaya umabot daw ng ganun kadami ang mga namatay nung panahong yon kasi inakala nila na ito ay diversionary tactic lamang ng mga kaaway. At sa halip na pupuntahan ang mismong lugar ng pag-atake ng Hamas, ay pinapapunta nila lahat ng puwersa patungong norte kung saan inakala nila na yun talaga ang totoong target ng mga kaaway.
Huli na nung kanilang ma-realize na mali ang kanilang iniisip at bumalik sa mismong lugar na una nang inatake, ngunit nung dumating sila ay marami na ang mga binawian ng buhay at mga sugatan at nakaalis na rin ang mga kaaway, tangay ang lampas isang daang mga bihag na hanggang ngayon ay hindi pa pinakawalan maliban sa isang ina at ang kanyang dalawang anak. Ayon sa ating mga nakitang report galing sa mga military official at mga taong nagresponde sa nasabing pangyayari kung saan nakakita sa mismong pang-aabuso, ay napakatindi raw ng ginawang pag-atake ng mga militanteng grupong Hamas, lalo na sa mga babae at mga batang walang muwang ngunit hindi pinalagpas ng mga kaaway. Kaya tama ang sinabi ng Panginoong Hesus sa verse number nineteen, sa mga araw na yon, kawawa ang mga nagdadalang tao at mga nagpapasuso. Mga kapatid, ano ba ang ibig sabihin nito? Babalik na kaya ang ating Panginoong Hesus? Kung ituloy pa natin ang pagbabasa sa verse number twenty-five, ang sabi ng Panginoong Hesus, tandaan ninyo, ipinagpauna ko nang sabihin ito upang kayo'y makapaghanda. At sa verse number twenty-seven, sapagkat darating ang anak ng tao na parang kidlat na gumuguhit mula sa silangan hanggang sa kanluran. Ibig sabihin, ito pala ay ipinagpauna ng sabihin ng ating Panginoong Hesus upang tayo ay makapaghanda, kasi sa panahon na ito ay makikita nating magaganap na sa bayan ng Israel, ibig sabihin nalalapit na ang kaniyang muling pagparito. Kaya mga kapatid, sana bigyan nating pansin ang mensahe ng ating Panginoong Hesus. Lalong-lalo na ang mensahe ng kaligtasan na kaniyang handog para sa lahat ng mga tao. Nang dahil sa kaniyang labis na pagmamahal sa bawat isa sa atin ay hindi nag-atubiling tiisin ang sakit at lupit ng pagpapako doon sa cross upang maitigis ang kanyang sariling dugo na siyang ating kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya dahil sa kanyang kagandahang loob ayon sa aklat ng Epeso chapter two verse number eight. Dalangin ko po na sana lahat ng mga nakakita sa mensaheng ito ay huwag nating palampasin ang pagkakataong ito na tanggapin ang Panginoong Hesus ng buong pagsisisit pananampalataya, nang sa ganon ay makapagbagong buhay sa pamamagitan ng tulong ng banal na Espiritu, nang sa gayon, sa pagdating ng ating Panginoon, tayo ay sama-samang sasalubong sa Kanya dyan sa himpapawid sa araw ng rapture.
Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. At pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po akong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.